Sumang-ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang D O T R at ilang transport groups kaugnay sa desisyon nitong hindi na palawigin ang deadline para sa P U V consolidation. Ang detalye sa report ni Kenneth Paciente. Rise and Shine, Kenneth.
Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ang nagsabi na hindi na palalawigin pa ang deadline para sa P U V consolidation. Bagay na sinang-ayunan ng Transportation Department at ng ilang transport group. Ayon kay Transportation Undersecretary Andy Ortega, sapat na ang ibinigay na Pangulo na extension hanggang April thirty mula sa dating deadline na itinakda noong January thirty-one. Anya, mabuti na ito para maitulak na ng pamahalaan ang mga susunod na proseso para sa Jeepney Modernization Program.
After that, i-continue na po natin yung mga different phases ng ating programa. Then also, tuloy rin po dyan yung pagmo-modernize ng vehicles. Ah, kasi po, ang pagmo-modernize ng vehicle, that's like a twenty-seven month program.
Batay sa datos, umaabot na sa halos seventy-eight percent ang mga nakapagpa-consolidate para sa programa. Bagaman hindi umaasa ang ahensya na aabot ito sa isandaang porsyento, tiwala pa rin silang madaragdagan ito bago sumapit ang April thirty.
There are some doon po sa mga operators or franchisees na talaga naman po hindi magko-consolidate because several reasons.
Tiniyak naman ng D O T R na handang tumulong ang mga consolidated entity na magbigay ng transportasyon sa riding public oras na hindi na makapamasada ang mga hindi nagpa-consolidate. Lalo't nasa twenty-six thousand units pa lamang sa N C R ang nagko-consolidate mula sa forty-nine thousand na kabuang bilang ng mga unit dito.
Sa Metro Manila naman po, there are other options. Not like in the provinces po, halos walang options kung wala yung mga jeep or U V. Meron po tayo dito mga bus, meron po tayo dito mga, uh, L R T, meron po tayong M R T. Again, meron po tayong mga <laughs> motorcycle taxi, mga T N V S, and other modes of transportation.
Binigyang diin din ng ahensya ang kahalagahan ng modernization program sa pagresolba ng problema sa trapiko.
This programa po, the Public Transportation Modernization Program, is also a tool to help traffic. Ang objective, part of the objective po talaga dito is that maglalagay tayo ng tamang dami ng sasakyan sa kalye kung ilan lamang ang kailangan.
At sa harap ng direktiba ng Pangulo na tugunan ng trapiko, puspusan naman ang pamahalaan sa pagsasaayos ng mass transit system sa bansa. Ayon sa Philippine National Railways, ang Northern Line ng North-South Commuter Railway ay nasa mahigit fifty percent ng tapos. At ang mga istasyon nito mula Clark hanggang Bulacan ay nasa eighty hanggang eighty-five percent ng kumpleto.
By twenty twenty-six, Maybe even twenty twenty-seven, we can already start to run trial trains. Uh, hence, before uh, the elections of twenty twenty-eight, we can open up that line in full operational mode.
Habang sa linya naman na sakop ng Metro Manila, gayon din ang track removal activities para bigyang daan ang proyekto. Gayunman, hamon pa rin ang issue sa right-of-way dito kaya malaking bagay ang direktiba ng Pangulo na pagbuo ng komite na tututok sa right-of-way activities ng National Railway Projects.
Kailangan kausapin isa-isa at kailangan bumaba to talk to the people on the ground para iba-iba ang problema ng bawat ano eh, lugar eh. That we need the, the cooperation and we need the support, really the support of the local government units, yung L G U.
Kasama rin sa tinututukan ng pamahalaan ang relokasyon ng mga maapektuhang individual at pagtiyak na mabibigyan ng mga ito ng livelihood assistance. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.